Ah, magandang hapon mga kabilabid. Nandito ako ngayon sa ano sa Baybay Dos, Bislig City. May kaibigan akong gumawa ng lambat mga kabilabid. Ano ito, lambat pang palutaw tawag sa Bisaya. Yung nasa surface lang ba sa dagat. At uh, karamihan mahuli nito yung tinawag sa amin dito na gisaw. Gisaw mga kalibad. Aywan ko kung anong pangalan niya sa Tagalog. Basta dito sa amin gisaw yun, gisaw. O tingnan natin yung ginawa niya. Oh. Ito daw ay, yung mata nito ay nine, nine. Yung mata. At saka yung hilo, yung tawag sa amin hilo, number two. Oh, number two. Pila gini bahayan, Brad, ang number?
Ito ba hindi?
Saka yung bahayan tawag dito sa Bisaya, mainline siguro to sa English. <laughs> one twenty ito mga kabilabid, one twenty. Tandaan nyo kasi marami magtanong sa akin kung paano gagawin itong lambat na to.
Mani adiri?
So, so magpatrabaho ani Brad, metros ang kwintada ordo pa.
Ang kuan one thousand meter, two thousand ako ngayon.
Oh, mga kabilabid, oh, pag ba to one thousand meters,
one thousand meter.
two thousand yung pangayo.
Oh.
Ibig sabihin tag dos pesos ang metros, no?
Hmm.
So mga kabilabid, oh, pag gusto kayong magpagawa pala nito, per meter ay two pesos. two pesos. So ibig sabihin one thousand meters, two thousand. O tandaan nyo, yung mata nine, number nine. Yung hilo, sa Bisaya pa hilo, tawag yan sa Tagalog, sinulid ba yan? <laughs> Number two. At saka yung mainline, itong bahayan tawag sa amin, mainline siguro ito. Awa, uh, one hundred twenty ang number. O napakita kulambot. Ano sa'yo kulambot, Brad? Pila?
fifteen.
Ha?
fifteen.
fifteen ang kulambot. fifteen, number fifteen mga kabilabid. O yung palutang, yung pataw sa Bisaya, ito, kita nyo? Ito. So, ano ito? Palutang na lambat mga kabilabid, ha? Palutang, hindi ito sa ilalim.
Pero delikado pambot, no, maagian.
Hmm.
Ang ano ito, madaanan ng pambot, nako, putol.
Tuyok raman ni siya tapos kagol.
Mm, so, ano lang, doon lang ka sa mga walang masyadong pambot na dadaan. Ah, distansya pala. So, pila ka mata man ni?
Di size.
Di sa isa ka isa ka dangaw.
Hmm.
O ganito mga kabilabi, ito yung kamay ko. Span sa akong kamay, dangaw ang tawag niyan sa Bisaya, dangaw. O sixteen ka ano, kamata. sixteen eyes. Isang dangaw yun, oh, ganun, oh. Oh, ganun, isang dangaw. Yung distansya na. Dalawang dangaw, pataw na naman, palutang. So pili sulod ani Brad, pataw.
Pat.
So yung pataw mga kabilabid, ito pataw, tawag sa amin, yung palutang ba? Apat na eyes mata. Apat. So dali lang tandaan, di ba? Dali. Ang sa ubos ani Brad, tingga.
Kuan. Murag metros ang kalayo sa tingga.
Aw, kay palutang man.
Oo, metros.
So yung pabigat mga kabilabid dito, pabigat man dito sa, sa baba. Isang metros, isang tingga lang, isang pabigat. Yung lead ba, yung lead, tingga. So yan ang sabi ng ah, technician ito, technician ng lambat. Ito ang tawag natin ito. Kasi expert siya ng ganito. Kahit anong klaseng lambat, di ba Brad, muhimo ka og triplets.
Hmm.
O triplets kasi bawal lang, no?
Bawal.
O, kaso bawal, pero noon triplets yung ginagawa niyang lambat. Okay, so yan o, yan. one thousand meters ni.
Di, four hundred na to.
Ah, four hundred na pala ito. So ito mga kabilabid, lahat-lahat ay four hundred meters. Ibig sabihin, pag four hundred, eight hundred yung ano niya, yung bayad. Kasi per meter, dalawang piso. So, ito mga kabilabid, tingnan natin mabuti. Review tayo. Review tayo ha. Ito ay number nine. At ang sinulid ng lambat, number two. Yung mata, number nine. Sinulid, number two. Yung main line, itong main line niya, dalawang piraso, one hundred twenty ito. Kulay blue. At ito, kita nyo yung palit, pa, ano, palutang niya. Hmm. Ito ang palutang. Dalawang dangaw lang sa Bisaya, oh. Dalawang dangaw ito, ano ito sa Tagalog? Dangaw. At bawat dangaw ay labing-anim na mata. sixteen eyes. Ito, ito, labing-anim. At bawat palutang ay apat lang na mata. Ang laman.
O, tandaan nyo, dalawang dangaw. Kasi palutang ito, palutang, palutaw. Hmm. Okay. So, tingnan natin mabuti. Pag area pala nito mga kabilabid, letter C.
Letter C na siya, letter C.
Letter C, pagkatapos, tawag sa amin dito, kagul. Yung hampas-hampasin mo yung ano ng bangka mo, yung mga, anong tawag yan, palatik o basta may, may tumunog. Parang tatakbo yung gisaw. Ayaw ko kung anong pangalan sa Tagalog yung gisaw. So dito siya punta mga kabilabid, oh, dito. Okay, so sana ay may natutunan kayo sa video ko.
Ah. Aw.
Maraming salamat mga kabilabid, ha.
Makugangan kay daghan to. Makugangan.